Hello guys, welcome back to my channel, Weng Petit Pedro. Guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin lang natin siya sa pangalan na Shaina Trixie Garcia. Ito yung katanungan niya, guys. Sabi niya, mahigit 1 month po kaibigan ko dito sa SG at gusto na niya umuwi pero hindi pa natapos yung 3 months salary deduction niya. Paano po yun? Okay ma'am, pwede po siyang mag-terminate ng contract niya sa pamamagitan ng, ito basahin ko to ha, nasa standard contract to ng isang kasambahay sa Singapore, yung number 2. Ito yung pwede niyang gawin. Termination by household service worker. Termination without just cause. Kung wala lang siyang dahilan kung bakit siya magte-terminate. The household service worker may terminate the contract without just cause by serving a written notice on the employer at least 1 month in advance. So, kailangan niyang mag-serve ng written notice sa employer niya at least 1 month in advance. Yun yung pwede niyang gawin. Dito naman tayo sa without such notice. Kung ayaw niya magbigay ng notice, tapos gusto niya lang talaga mag terminate na ng contract niya or umalis na sa trabaho niya. Sabi dito ha, sa standard contract din to, the worker shall shoulder her or his return transportation. So, kung hindi ka magbibigay ng resignation letter in advance for 1 month sa employer mo, ikaw yung mag-shoulder ng pamasahe mo pabalik ng Pinas. Dito naman tayo sa termination for a just cause. Kung mayroon kang rason, kung mayroon causes, bakit mo iti-terminate yung 2 years contract mo. The worker may also terminate the contract without serving any notice on the employer for any of the following just causes. So, si helper pwede siyang mag-terminate without notice sa employer niya kung ito yung mga kadahilanan na, kung ito yung mga ginawa ng employer niya sa kanya. When the worker is maltreated, kung minamaltrato ka by your employer or any member of his household, the employer violates the terms and conditions of this contract. So, nasa iyo yan kung ano yung gusto mong gawin. Magbibigay ka ba ng written or not? Nakadepende kung ano yung dahilan mo or kung meron ka bang dahilan kung bakit mo siya iti-terminate. Pero kung ako sa'yo, papaalam mo muna yan sa agency mo kasi malamang yung agency mo hindi yan papayag na basta-basta na lang uuwi ka. Pero legal naman na pwede ka naman talaga mag-terminate ng contract mo. Yun nga lang, sundin mo yung nakalagay.